Mga kapatid, tuwing Human Rights Day, hindi lang gobyerno ang dapat tanungin, pati tayo sa simbahan. Dahil kung ang dignidad ng tao ang ating ipinangangaral, bakit sa tuwing may paglabag sa karapatan, mas nauuna pa minsan ang neutrality kaysa paninindigan? Bakit parang mas takot tayong mabahiran ng politika kaysa makita ang dugo ng mga naapi? Ang pananampalatayang hindi marunong magsalita sa harap ng inhustisya ay nagiging dekorasyon lang sa lipunan. Hindi ito ang simbahan na itinuro ni Jesus, isang simbahan na nakikiupo sa mayayaman ngunit nakakalimot sa sugatang bayan. Mga kapatid, ang tunay na pananampalataya ay may tapang. Tumayo, magsalita at kumampi sa dignidad ng bawat tao. Ako si PadreJessieGalilea, may pusong Pinoy, kasama ninyo sa pananalig at pakikibakang panlipunan.